Hello guys! Welcome back for another free time vlog. So for today's video is a special video because it's Holy Week. Yes, so i-upload ko to is Tuesday and then Fridays. Di na muna ako mag-upload. And then tatapusin ko yung Holy Week and then resume ng uploading ng mga videos Tuesday ulit next week after ng Holy Week. So, ayun. Special ngayon kasi ang pag-uusapan natin is YTMoots pa rin po ito. Pero ang pag-uusapan natin is all about panata. So, nag-search ako ng word na panata dito lang sa Pilipinas. At ang mga lumabas na panata dito sa list ay all Catholic panata. So, I'm really not sure kung walang mga tradition na panata yung iba. Pero sa Muslim naman meron na, di ba? Yung ano, yung, anong tawag doon? Ramadan, di ba? So, ayun. I'm not sure kung panata ang tawag nila doon. Pero yun. Pero ang lumabas kasi sa AI is puro panata ng Katoliko. Okay? So, yun lang ang babanggitin natin. So, ang very first panata na lumabas dito is Alay Lakad. So, yes. Na-experience ko to kasi nung tumira ako sa Pasig, ang usually ginagawa nila is maglalakad sila from Manila, iba't ibang lugar from Metro Manila. Maglalakad sila papunta ng Antipolo. So, merong church dun sa Antipolo. Ang tawag is Our Lady of Peace and Good Voyage in Antipolo. Ayun. So, from Metro Manila, magsasama-sama sila from different cities. Tapos maglalakad sila guys papunta doon. So, napakalayong Antipolo. <laughs> As in super traffic. Yung tipong tatlong lane or two lanes ng papunta ganon sa Antipolo, one lane na lang ng mga jeep ang dinadaanan nila. And then yung kalahati is daanan ng mga tao. So sobrang, sobrang daming tao. As in from madaling araw pa lang, meron na naglalakad guys. And then hanggang gabi na yon, hanggang matapos na, hanggang gabi, super gabi. Tapos pagpagabi, pabalik naman ang traffic nun. So napanood ko yon, pero never, yun sa pang heads up pala guys, itong mga panatang babanggitin ko is never ko pang ginawa or never pa ako nakipag, anong tawag doon? Never ko pang ginawa, never pa ako nakisali, tipong ganun, okay? So, napapanood ko lang yung Alay Lakad na yon kasi nga nagtatrabaho ako sa, saan ba ako nagtatrabaho? Sa Mandaluyong, and then ang tinitirahan ko is Pasig. So, yun, makikita ko sila maglalakad, madadaanan ko sila, masasalubong ko sila every time na may Holy Week. Nagpapanata sila, so naglalakad talaga sila papunta doon. So, Strong panata, napaka-strong na panata. Biro mo maglalakad ka napakalayo, pagtsatsagain mo yon para lang makapunta dun sa church na yon or dun sa chapel na yon. And then, yun, i-re-remember mo na yung sacrifice ni Lord. And then, yun, magdadasal ka, syempre, i-share mo yung ano mo, yung mga sufferings mo, tsaka yung mga ipapanalangin mo yung sarili mo, yung tipo ganun. So, ayun, it's a strong sign of panata para sa akin. Ayun. Pero never pa ako ng ganun, guys. Never pa ako nag-alay lakad. Ayun, so yung unang-una, alay lakad sa Antipolo. Meron din sa ano, sa Our Lady of Manaoag in Pangasinan. Nagmanawag na kami, sinama ako ng mga tita ko tsaka mama ko. Pero hindi kami naglakad, guys. Konti lang linakad namin. Nagano kami, ano ba sinakyan namin? Parang XLT yata yung sinakyan namin papunta doon. Tapos pagdating namin doon, konti lang ang lalakaran namin. Ayun, nagano lang kami, nagmisa lang kami, nagano lang kami. Nag-attend lang kami ng misa, nag-participate lang kami sa misa. Yun lang. Tapos dasal-dasal, makikinig ka sa sermon ng pare, tipong gano'n. Yun lang ginawa namin. Yung dun sa Manaoag kasi, pero medyo mataas yata yun eh. Kahit yata yung sa Antipolo, mataas din. Pero kasi yung talaga nakita ko na panata is sa Antipolo. Kasi dun pa lang sa Metro Manila, pero lalakarin mo from Metro Manila, dun pa sa Antipolo. Eh, ano pa nun, ang layo pa nun, guys. Sa Manaoag, hindi ko alam kung saan sila nagsa-start. Never ko pa nakita yung mga naglalakad doon. Kasi nga nag-XLT kami na nung pumunta kami. Ayun, so Alay Lakad yung very first one na panata. And then, number 2 is Senakulo. Senakulo, guys, is passion play. Pag sinabi mong passion, yun yung ano, yung story ni Lord na nag-sacrifice siya. From hinuli siya sa bundok, tapos kinis siya ni Judas, di ba? Kinis siya ni Judas and then hinuli siya. Ayun, going to scourge siya, linagyan siya ng tusok-tusok na, ang tawag doon, corona, yung tipong gano'n. Tapos pinagdalan siya ng krus na napakabigat until pinako siya sa krus, tapos binaba siya. Yun yung Passion of Christ, guys. So, Senakulo ang tawag doon. Pero yung Senakulo, guys, is just a play. Okay, hindi siya totoo. <laughs> Play lang siya. It's a sign of panata, remembering Christ's suffering. Parang gano'n. So, dito, ang ginagawa nila is, naglalagay sila ng, para may photo bawat station. Hindi ko alam kung station ang tawag nila doon. Meron silang photo linalagay sa bawat bahay.
Tapos pinupuntahan nila yon. Tapos rini-reenact nila yung ano, bawat, kunyari, napunta na sila dito sa photo na ganito, dito sa isang bahay. Kung ano yung nandun sa photo, yun ang rini-reenact nila. Ni-play nila sa harap ng bahay yon. Tapos may kasamang mga dasal, may kasamang mga kanta-kanta. I'm really not sure kasi hindi pa ako nag-ano eh, hindi pa ako sumali sa ganun, hindi pa ako nag-observe ng ganun. So, ayun, ang alam ko ganun lang, sinakulo. And then, station by station, pumupunta silang until mapapako na dun sa krus, type ng ganun. So, meron mga naka-costume dun sa Passion of Christ. Meron dun sa Senakulo, meron mga naka-costume, yes. So, ayun, sign of panata din yon ng mga Catholics. Yung mag-attend ng ganon, mag-participate ng ganon, magdasal-dasal, mga tipong ganon. Like I've said kanina, ang Holy Week naman talaga is to remember Christ's suffering. Yun lang yun. Kailangan natin malaman kung paano siya nakaparusa, paano siya pinarusahan, mga tipong ganon. Kung paano yung pagsasacrifice niya, yung tipong ganon. Para maalala lang natin na yung Diyos natin talaga is nag-sacrifice ng anak niya. Tapos, kung anong suffering ang dinanas ni Lord para sa atin. Ayun. So, number 2 is Senakulo. Yun yung isang mga panata, sikat na panata dito sa Pilipinas, Senakulo, which is Passion Play. And then number 3 is Pabasa ng Pasyon. Ito, sikat na sikat to. Pag Holy Week, di ko alam kung kailan nag-uumpisa guys. Pero dati nung bata ako, ang alam ko 7 days sila nagbabasa. Pero yung iba yata parang Wednesday na nag-uumpisa eh. Tapos tatapusin nila hanggang Saturday yata or Sunday, if I'm not mistaken. Ayun. So pabasa, binabasa nila yung Passion ni Christ. Ganun din, another way of remembering yung sacrifice ni Lord, yung mga dinaanan ni Lord sa panahon na yon. And then, yun, inaalam natin yung kwento ni Lord doon, dito sa pabasa na to. So, binabasa nila yung, di ko alam kung Bible din yata ang tawag doon. Dito kasi sa Pampanga, guys, syempre, malalim yung mga salita nung binabasa nila. So, medyo mahirap din intindihin. Yun, ang alam ko lang, kinakanta nila. Sa Tagalog, di pa ako nakapakinig ng, nung bata ako na, dito kasi malapit lang yung simbahan eh. Dito sila nagbabasa eh. So naririnig yan, naka-mic sila, syempre. Dinig na dinig ko dito sa amin. Ayun. So, naririnig ko sila na kumakanta dito. Kahit di ko naintindihan, naririnig ko sila kumakanta. Yun lang, di ko naintindihan kasi nga sobrang lalim ng Kapampangan. So, sa Manila, May naririnig ako nagbabasa pero hindi ko na iniintindi eh. So hindi ko pinakikinggan kung anong storya na sila ng sakripisyo ni Lord, mga ganun. Kasi nagtatrabaho din ako doon, wala akong time makinig dun sa ano, sa pabasa. Ayun. So yun, ang advice ko kapag merong pabasa na ganyan, kung kaya niyo pakinggan, kung malapit din lang kayo, kahit punta lang kayo dun sa area ng pabasa and then pakinggan niyo yung story ni Lord. Or, if not, open your Bibles. Meron tayong mga Bibles. Open your Bibles and then magbasa na lang kayo dun. Specifically dun sa part na sacrifice ni Lord. Para lang alam niyo kung ano yung sakripisyo ginawa niya. Yung mga tipong ganun. Okay? So, merong 4 books doon. Basahin nyo. Pare-pareho yung 4 books na yon. Basahin nyo yung Passion of Christ. Okay? So, again, ang Holy Week is panahon ng nilay-nilay para isipin si Lord. Yung sakripisyo ni Lord sa atin. Okay? And then, so that is pabasa or passion. Ang tawag nila passion. So, yung pabasa na yon guys is 24 hours, no? Magdamag hanggat di natatapos yung <laughs> pabasa, hindi nila pinipilit nilang pamatapos na sakto dun sa ano, sa kwento ni Lord. Or if ever, for example, natapos na nila, tapos medyo mahaba-haba pa yung days, uulitin na lang nila. Ang alam ko, ganun ha. I'm not sure kung tama. Yun, so, binabasa nila yung Passion of Christ dun sa Bible. And then, ano bang number to? 1, 2, 3, 4. Number 4 is Bisita Iglesia. Ito naman, Bisita Iglesia, hindi ko pa rin, wala, like I've said kanina, wala pa akong nagagawa sa mga ganito. So, Bisita Iglesia is, nagvi-visit sila ng iba't ibang mga churches dito sa Pilipinas. Usually is minimum of seven churches. Tapos, pag minsan umaabot pa nga ng 14 daw, base sa search dito, 14 churches ang binivisit nila. Usually, yung mga binivisit nila is yung mga sikat na simbahan. For example, is sa San Agustin Church sa Manila. Yan is ang pinaka-old church. I'm not sure kung Manila or buong Pilipinas. So, isa sa mga binivisit nila yan. And then, yung iba is, ano ba ba? Quiapo Church. Siyempre, hindi mawawala yan. Quiapo Church. Sikat na sikat yung Quiapo Church na yan. And then, Barasoain Church sa Bulacan. Binibisita din nila yan. So, depende sa inyo. Ang panata naman is kahit na ano yan, basta lang mapapakita niyo yung panata niyo, di ba? Panata niyo kay Lord. So, ayun. Pwedeng churches, yung mga local churches lang, pwede na yun. Or, kung gusto niyo yung i-follow niyo yung tradition nga na yung mga sikat na churches ang pupuntahan niyo. Siyempre, yung iba dyan, hindi naman nila ginagawa, yung iba ginagawa nila sa eksaktong Holy Week, dun sa 7 days, di ba? Or 6 days siguro. Hindi ko alam kung 7 days or 6 days. So, yun. Kasi yung last is pagkabuhay ni Lord, di ba? So, baka 6 days lang. Ayun. So, 6 days silang ginagawa yung panata. Yung iba naman, advance. Yung 2 weeks na. Ganun, parang week before nung Holy Week, ni-start na nila. Kasi guys, imagine kung 14 churches ang bibisitahin nyo. Nakakapagod yun. Lalo-lalo na kung namamasahe ka lang, di ba? Hindi ka nakakotse, di ba? Ang ganda ng panata mo nun kasi sobrang hirap nun. Namamasahe ka, pumupunta ka sa iba't ibang lugar. Bukod sa magastos, is nakakapagod, sobrang nakakapagod. Lalo na pag pinagkasya mo dun sa Holy Week lang mismo. Diba? Ibig sabihin, it's either first day mo, 2 churches na ang bibisitahin mo, nakakapagod yon sa biyahe. Lalo na kung dito ka sa Pampanga, yung mga bibisitahin mo sa ano pa, Bulacan, sa Manila, diba? Sobrang layo. So yung iba, ang ginagawa nila, 1 week before Holy Week, ginagawa na nila, ini-start na nila yung panata nila. So, ayun, ganun yung mga ginagawa nila pag, ang tawag doon? Bisita Iglesia, ang tawag nila. Yung iba naman dito lang, kunyari dito sa Pampanga or San Fernando, dito lang sa San Fernando ang bibisitahin, yung Cathedral, San Agustin Church, yung church sa Angeles, mga tipong ganun. Mga ganun lang. Tapos, mga iba-ibang churches, basta makakumpleto niyo yung 7 or 14 maximum. Hindi ko alam kung maximum, pero yung iba yata nakapag 14 churches. Ayun. So, meron ng bago daw, nakalagay dito, naka-insert, virtual Visita Iglesia. Ito naman, kasi yung mga churches na malalaki, binivideo nila eh, live cast na nila yan eh, di ba? So, panonoodin nyo na lang. Or, merong pumunta doon, tapos binideo nila ng live, tipong ganun, yun ang panonoodin nyo. Ang tawag doon is virtual, kahit nasa bahay ka lang, di ba? Hindi ka na mapapagod. Ewan ko lang kung matatawag na panata yun, pero kung mataimtim ka naman magdadasal, kung mataimtim ka naman mag, ano yun, alam mo yun, yung mataimtim kang mong kakausapin si Lord sa panahon na yon, I think, ano naman yon, considered naman as panata yon. Basta yung paniniwala nyo, mapakita nyo. Yung tipong si Lord lang yung piniisip nyo sa Holy Week, yung tipong ganun, malaking bagay na yun, I think. Ayun, so yun yung isa pang panata, which is Visita Iglesia. And then, isa pa sa mga pinakasikat na panata dito sa Pilipinas is penitensya. Ayun, so ang tawag dito sa Kapampangan ng penitensya is nagdadarami. So, ang penitensya guys is penance in English. So, dito sa Pilipinas, ang ginagawa nila is extreme penance. May iba't ibang klase yon. Yung iba is nagbubuhat lang ng krus. Nagbubuhat ng, hindi na, wag natin lang yan. Nagbubuhat ng krus na mabigat from somewhere going to churches, to churches, to churches, or pabasa to pabasa to pabasa. Yan, magkakasabay yon. Habang may nagbabasa, merong nagpepenitensya. Yon, unang-una yung nagdadala ng krus, makita mo yan sa highway. Nagdadala silang krus, ganun, no?
Bigat-bigat. Yung iba babae, yung iba lalaki, madalas lalaki. Tapos nakatakip yung mga mukha nila. Yung iba naka-robe, either kulay maroon or kulay, ano bang mga kulay ng ano nila. Meron ding white, maroon, di ko alam kung meron black. Ayun, so nagdadala sila ng krus, iba-ibang krus. Mga iba-ibang sizes ng krus, pero malalaki talaga. Tapos bawat pabasa, nag-aano sila, gano'n. Di ko alam kung anong mga binabasa nila eh, pagka gano'n. Tsaka yung mga ritual-ritual na ginagawa. Yun, so nagdadarami, penitensya, gano'n. Tapos yung iba naman yung may dugo talaga. So sinusugatan nila yung likod nila. Di ko alam kung may bilang yon. Blade, biniblade nilang gano'n. Yung iba merong para siyang brush, hairbrush, pero yung nakalagay is mga blades. Tapos gaganunin sa likod. Hanggang sa magdugo, lumabas yung dugo nila, and then doon na sila maggaganon. Yun ang nagdadarami talaga. Dito sa Kapampangan nagdadarami. Or yun ang most common na, hindi naman common kasi pati yung pagdadala ng cross common din eh. Ay basta yun, naggaganon sila tapos pinalalabas yung dugo. Ganun. Nahampas nila. Tapos meron pa sila na kwento sa akin na kapag dun sa kasama dun sa panata is kapag nabawasan yata yung pinanggaganon nila, yung pinangahampas nila, pag nabawasan yata yung string nun, ibig sabihin kung ilang beses na bawasan yon, ganun din beses sila mag-uulit na magganon. I'm not sure kung totoo yun, no? Kasi nabanggit lang nila sa akin. So, I'm really not sure kung tama yun. Pero ganun ang sabi nila sa akin. So, naggaganon sila, nagpepenitensya sila. Ang nakikita ko, nagsastop din sila sa ano. Marami yun guys eh. Pila-pila silang ganun, no? Pag minsan, di ko alam kung magkabarkada yan o nakisabay-sabay lang sila. Pila-pila silang ganun. Pag minsan isa lang, pag minsan dalawa, tatlo. Yung iba, marami, mahabang ganyan. Yun yung mga tinitignan ng mga tao eh, pag mahaba. Tapos pag ano sila, pag hihinto na sila dun sa nagbabasa, yun, mag-ritual na sila ulit. Ganun. Tapos sampasin. Tapos pag minsan sinisipa, hindi naman malakas yung sipa, ganun lang, parang ginanon lang sa legs nila. Sisipain lang ng konting ganun. Tapos iikot. Tapos next station na naman, next pabasa na naman, or next church. Ganun ang ginagawa nila sa penitensya. Common sila dito sa Pampanga. Madalas nilang ginagawa yan. Marami nagaganyan dito. Sabi dito sa search ko, normally, common siya sa provinces ng Pampanga dito sa amin. And then meron din sa Bulacan at Laguna. Pero I think meron din naman sa ibang lugar, hindi lang ganun kadami. Pero dito sa Pampanga, marami talaga.
Meron akong mga video dyan, makikita nyo, i-upload ko. Pero hindi sila specifically dito sa Pampanga. Kinuha ko lang yan somewhere, okay? And then, next after that, next sa penitensya, yung last is crucifixion. Ayun, so, like I said, kanina, yung parati ko sinasabi, ang Holy Week naman talaga is to remember Christ's suffering, ano? Suffering at saka sacrifices. So, itong crucifixion na to, ginagawa lang dito sa San Fernando, Pampanga, sa may Cutud. Isang tao lang yung kinocrucify nila, ang alam ko. Okay? Hindi naman marami. Isang tao lang, or actually tatlo, pati yung side na ganun. Diba nung pinako si Cross, meron siyang kasamang dalawa sa side niya, left and right. Yun. So, ginagawa sa Cutud yun. Ang normal na ginagawa ng mga tao is sinusundan lang nila. Parang ano din siya, parang ano ba? Parang passion din. Ano ba yung tawag kanina? Kasi parang sinakulo rin, pero ano siya, totoo siyang pinapako, yung may pako talaga. Parang sinakulo rin yung play, pero ganun din. Pinapako talaga siya. So sa Cutud siya ginagawa, hindi pa ako nakapunta doon, pero yung mga tao pumupunta doon as panata din nila para mapanood nila, ma-remember nila yung sufferings, yung sacrifice ni Lord. So, ayun, ginagawa yun sa Cutud. Ano pa ba yung mga ano dito? Ayun, so sa kamay, pinapako sa kamay, and then pinapako sa paa. Ayun, so mga thousands yung mga ano, debotong pumupunta doon, yung mga naniniwala, mga Katoliko, syempre, mga pumupunta doon, marami-rami sila, mga thousands na tao para lang mapanood nila yon, yung crucifixion na yon. And then, ito lang yung lugar, sabi dito sa search dito, ito lang yung lugar yung nagpapakita na ng actual ng crucifixion annually, ginagawa annually. So dito lang siya sa Cutud. Though sa tanda ko na to, never pa ako nakapag-attend nun. Never pa ako nakapunta, nakapanood. Ayun, so kasabay ng mga yun is penitensya. Meron din mga nagpipenitensya kasabay ng ritual nilang ganan, yung tradition nilang ganan. Magkakasama sila. Ang sabi dito, the Catholic Church does not endorse this practice but it continues as long-standing tradition. Ayun. So, hindi na-advise ng Catholic Church na gawin nila yon. Kumbaga, yung mga tao lang na nandito na naniniwala sa ganon, sila lang yung gumagawa nun. At dito lang din talaga ginagawa. Meron mga foreigners, guys, pumupunta lang dito para mapanood yun. So, yun, ganun-ganun siya kapanata.
Yun, so this Holy Week, please learn to know kung anong sakripisyo ang dinanas ni Lord para sa atin. Alalahanin niyo siya for this whole week, this whole Holy Week. Bawat araw, merong equivalent na ano yan, equivalent na kwento ni Lord hanggang dun sa Sunday, which is pagkabuhay niya. So, look for it in the Bible. If you don't have time to attend, pwede niyong basahin yung Biblia niyo para lang malaman niyo yung kwento. Or if you know the kwento, at least remember Christ, remember Lord suffering. Malaking bagay na yan. Tapos magdasal-dasal na lang kayo nun. Okay? Bukod dito sa mga to, ang isa pang panata is fasting, no? Nagpa-fasting sila. I'm not sure kung ginagawa pa nila ngayon yan. Pero yun, nagpa-fasting din sila. I'm not sure kung sa atin yun o sa Muslim, guys, kasi sa Ramadan nagpa-fasting sila eh. Pero sa atin, ayun, meron din ganun naman. Bata ako, hindi sila nagluluto ng karne, parang ganun. Not sure kung sa atin pa yun ngayon o hindi na. Pero yun, so, ang ano lang, yun, alalahanin niyo lang si Lord this Holy Week. Okay? And then stay safe. It's not really advisable for us to do our vacations sa Holy Week. Though lahat naman ng mga nagtatrabaho, lahat ng nagtatrabaho, halos nagve-vacation ng Holy Week, hindi sila nagtatrabaho, walang trabaho ng Holy Week usually. Hindi ibig sabihin na wala tayong trabaho is mag-aaliw-aliw na tayo. Okay? So, i-schedule nyo na lang sa ibang araw yung pagbabakasyon nyo. Okay? Though, hindi ko naman kayo mapipigilan, syempre decision nyo yun, di ba? Pero as much as possible, yung time, yung Holy Week na yun is time para kay Lord talaga. So, sana, ayun, saan man kayo magpunta, kung nag-decide talaga kayo mag-vacation, isipin nyo na lang si Lord while you're doing a vacation. Okay? Malaking bagay yun para sa atin, para makita ni Lord na tayo ay naniniwala pa rin sa Kanya. Okay? Yep. Thank you so much, guys. Thank you so much for watching. See you next week, Tuesday. So, sa Friday, wala tayong upload. Tuesday na. Okay? Good Friday, wala tayong upload. Sa Tuesday na tayo next week mag-upload ulit. Thank you so much. Bye!